Yan. Lagnat ikaw. Kay hilutin.
Ang sasakit daw ng ganito niya, mga katawan.
Hindi mo pa whole body.
Kaso naulan ay.
Adi ito na lang. Half.
Ha?
Half lang. Kasama na mga braso. 150 lang yung ganun. Hilutin ikaw ang likod.
May ba, may ano, sala.
Oo. Pagtanong ka sa butika ng Robitussin na pang ganyang edad.
Robitussin.
Robitussin, liquid.
Pang ano yun? Pang ano yun?
Sa panggatong edad. Sa ubo.
Gamot saan? Sa ubo yun?
Oo.
Pati sa makakateng ganito?
Oo, dala na yun lahat. Kasi at tagal na niya hindi naigid doon sa mga ibang gamot, ano. Robitussin, liquid. Yung pang edad na, hindi naman yung pang matanda. Yung
No, ang
ilang taon na baga ito?
Siyam.
Oo, yun di yung siyam pababa.
Pang ano yung Fluid, ano yun yung Liquid, no?
<laughs> 10 pababa. Liquid. Meron yun, no? Mabisa yun.
Ayun.
Kami nga rito nag-ubuhan. Kasi nasa panahon.
Ayun nga.
Hindi naigi ng lagundi, hindi naigi ng carbocisteine sulmok. Alam mo ang nakaigi? Robitussin.
Oh, nakakalabas din ng plema.
Oo, tanggal talaga. Kaya nga Robitussin, sin, parang antibiotic yun.
Ah.
Mm.
Pero hindi siya antibiotic talagang ano.
Hindi. Pero may sin, ano. May halo na yun, antibiotic. Oh, ayan, oh, mahilutin ka pala nini eh. Oh. Oh. Nasa, pagdadala baga ng bag.
O, yun, ang dinadaing niyan.
<laughs> Pagdadala ng bag.
Ano? Sabi niya ni nanay, are oh, ang sakit.
Hilutin.
Saka dadala ko ng bag, ang bigat.
No, ito ang hilutin niya, oh. Ito.
Yung sa may paypay, ano?
Ito. Oo.
Yan sa may ano.
Malayo baga ang school ninyo?
Ha? Ha?
Malayo ang school? O nasakay naman?
Nasakay sa motor.
Pero yung pagdadala, yung saka yung nakukuha niya ang ubo, yung iinit, mag-uulan, naaabutan ng ulan pag-uwi.
Pagdadala, naka ano yan. Ayun nga.
Yun. Sa paypay ka may hilutin. <laughs> Kaya hindi umigi-igi.
Ayun yata ang dinadaing yan eh. Ano?
Ito nini ano? Oh, ayun nga.
Ayun yun bagay yung sinasabi masakit noon.
Kuha eh.
Ha?
Oo, ayun.
Sabi niya nanay, ang sakit nito. Go.
Magtanong ka dun sa yung butikang ano dyan.
Yung may Christian baga doon.
Mm.
May waiting shed sa tabi. Meron din yun doon.
Kahit hindi reseta, pwede yun.
Magtanong ka lang. Kahit hindi resita.
Pero pwede,
Pero pag ayaw magbigay doon sa Dolorico, magtanong ka din.
hindi pwede ako magpainom ng kahit di reseta.
Oo, ang painom naman yan, isang kutsara, siyam na siya eh.
Tatlong beses.
Maghahapon lang, huwag ng tanghali. Pero busog, magpapainom ka, pakainin mo. Hindi naman yun, ano lang, liquid eh. Parang mga lagundi din, pero mabisa yun eh. Subukan mo yun, doon baka doon umigi. Yung isang buting ganun.
Sa senior.
Ilang araw itong may lagnat kahapon pa.
Kahapon.
Kahapon.
Gawa na, di ba, nung isang araw yung napakainit.
Mm.
Bago kami inabot doon sa...
Ito masakit mo ni ano, itong paypay na ito. Igi, anong ano mo? At ikay nakukuba. <laughs> Makukuba ikaw, bagay laging ganun ang ano mo. Dinala na ako ng ulam. Kakain sana ako. Bigla kang taho po. <laughs>
Ah, kakain dapat kayo.
Mm. Mm. Hilutin-hilutin eh. Kabila. Oh, wala na. Ito nga, kabila. Pati dibdib mo. Eh, usong-uso ngayon ang ubo. Oh, itong dibdib.
Mm. Bago lagnat.
Mamayat ikaw sa pag... Yung apo ko nga, nag-ubuhan din. Alam mo, ang nakaigi naman sa kanya,
Ano?
yung carbocisteine.
Ah.
Solmux naman. Ayun na.
Ay, ayun ang aking pinainom noon dyan.
Oo.
Nalabas
5 taon na siya kasi.
ang plema.
Pag minsan, hindi hiyang. Saka may hilutin. Kaya ayaw umigi.